Ayan, Sabado nga po nung araw na yan is, which is katatapos pa lang din ng klase namin. And umuwi po ako mga gabi po ng ano, Friday. Kasi yung pasok po kasi namin is three to seven P M. Ayan po, medyo pagod po. Kasi syempre, kapag college, ang dami ng ginagawa. So ayan po, nagchat sa akin si ate na tum- tulungan ko daw po siya na magkabit ng mga kurtina sa kanya, sa kanilang bintana, which is yun yung bahay nila na lilipatan daw nila kasi bagong tayo lang yun. Siyempre ako naman is naman pumayag ako syempre kahit pagod. Kasi yung ate ko yan, minsan lang po yan humingi ng ano, pabor. Kaya pumayag din naman ako. Siyempre si ate is mabait naman yun. Siya din naman yung tumutulong sa akin, yung mga project ko sa school. And then, hindi siya nagdadalawang isip na tumulong sa akin. Siyempre ako, kahit yun man lang, yung pagtulong ko is makabawi sa kanya. Ayun, tumutulong ako sa kanya. Pero minsan, hindi talaga kami magkaintindihan ni ate. Pero, masaya pa rin kasi may ate ako. Mabait. Pero sa amin talaga ni ate, si ate talaga yung pinakamalinis sa lahat. At medyo si Annie pasaway, kaya minsan talaga di kami nagkakaintindihan yan. So ayun, yan po yung bahay nila. Medyo bago pa kasi lilipatan pa lang nila. So wala po dyan mga gamit pa kasi dadalhin pa lang nila. So ayan po, kasama ko po dyan yung pamangkin kong lalaki. Medyo makulit din. Pero mabait yung pamangkin ko yan. Ayan po. Palabas, labas ng labas kasi dyan kaya tinapon ko na. Pero thank you for watching again. I hope you watch my video again.